Ang video natin ngayon, paano magbura ng Facebook page account. Kung ikaw ay may Facebook page account at gusto mo na itong burahin, ang video ito ay para sa iyo. Kung interesado ka sa video ito, ay panoorin mo hanggang dulo at ituturo ko sa inyo ang step by step kung paano. So, tara, umpisa na natin. Una, punta tayo sa ating Facebook app. Dito sa menu, kung makikita natin, nakalagay na dito sa shortcut ang ating Facebook page. Pwede na kayong mag-direct click dito. Pero kung wala namang shortcut ang iyong Facebook page, ay pumunta kayo dito sa page. Dito, pindutin natin ang page na gusto mong burahin. Click lang itong switch para ma-open natin ang page na ating buburahin. Dito sa ating page, click natin ang profile menu at i-scroll down papunta sa settings privacy. Click settings. Pagkatapos, pindutin itong page settings. Tapos, scroll down at hanapin ang access and control. Click lang natin ito. Pumili kung deactivate page o delete page. Since burahin ko itong Facebook page ko, pipiliin ko itong delete page and click continue. Pindutin ulit ang continue. Pagkatapos, scroll down at click continue. Para ma-confirm na sa iyo ang Facebook page, i-enter ang iyong password and click continue. Delete Mix Tutorial TV's page and information. Tap lang natin ang continue at click ang delete page. Automatic mag-switch back sa Facebook account mo pagkatapos mong i-delete ang iyong page.
Pagkatapos mo ma-delete ang page, ganito na ang makikita nyo. Deactivated page na yung page na binura natin. Nakalagay din dito, not visible to the public. Kung napapansin nyo, may activated button dito sa gilid. Maaari nyong i-activate muli yung page na binura mo. Click nyo lang itong activated button at magiging active na ulit ang iyong Facebook page. Pwede nyo na ulit gamitin. Ganun lang po ulit kasimple at kadali na paraan para mag-delete ng Facebook page account. Kung nakatulong sa inyo ang video na ito, maaari pa subscribe na rin ang aking channel at pahit na rin ang notification bell para updated kayo sa video kong ina-upload. Salamat!